O, ayan na, Sunday ngayon. Di pa ako nagpalit ng damit <laughs> simula kahapon galing doon sa Six Flags. Anyway, gumising tayo ng alas 5 para magluto ng mga orders na. Eh, primero gawin muna natin itong sapin-sapin. Tara.
O, ayan nga, pinyari na may langka na. Yan yung pang ilalim natin sa sapin-sapin. Tapos si ube halaya, pang second layer. Tapos si maha blanca na may langka, ang pangibabaw natin sa sapin-sapin, ana. O, ayan, pag ganyan kakunat niya yan, o, luto niya yan, ana. O, ayan, pag ganyan na yung ube natin, o, pwede na yan. Ilagay natin sa ibabaw ng ating pinyari. O, ayan, lagay na natin sa ibabaw ng ating pinyari yan. O, ayan, tapos ikakalat lang natin yan, ipa-flat natin mabuti, yan, ah. O, yan. At ayan, gumawa na rin tayo ng binosang niyog o budboda na. Panlagay sa ibabaw ng sapin-sapin. O, ito naman yung ating maha langka, ana. Tayo ay naggiling ng langka para sa ating maha pang ibabaw sa sapin-sapin. O, di ba? Ang sarap niyan. O, ayan, pag yan ay ganyan na yung texture, pwede na yan. Lagay na natin sa ating sapin-sapin. O, yan na. O. Yan. Yan, ikakalat lang natin mamaya na. O, ayan na. Tapos ilagay lang natin ng budbod ng niyog sa ibabaw. O, di ba? O. Di, kumikitang kabuhayan na yan, sapin-sapin, authentic yan, ana.